I-upload ko to. Upload ko to mamaya. Guys, welcome back sa aking channel. So for today's video, magandang araw muna sa inyong lahat. Ngayon eh, ito ay hindi ito yung vlog natin ngayon ng biyahe ng Joyride or ano. For today's video, eh, pupunta tayo sa Padre Pio ng Baliwag, Bulacan. Okay? Birthday ng kapatid ko. Since alam niya na yung lugar, nauna na siya. Mabilis siya magpatakbo eh. So, bali dalawang motor kami. Angkas ko nanay ko, tapos yung kapatid ko, angkas niya yung asawa niya. Since alam na niya yung lugar, pinupuntahan daw niya pa nagbabike siya. Sabi ko, mauna ka na kasi mabilis magpatakbo eh. Ayoko rin yung may hinahabol ako na sa motor. Hindi ko gusto yung ganun ano, sa busina. May hinahabol ako. So, yun lang. Dito pa lang kami sa ano, Marilao pa rin. Approaching na ng Bocaue, Bulacan. MacArthur Highway. MacArthur Highway. So, hindi ko pa alam to. First time ko pupuntahan tong lugar na to. Kasunod lang tayo sa Google Maps. Yun lang ano ko, Google Maps lang. Hindi ko alam tong lugar na to. Pero yung Baliwag, Bulacan na yun, alam ko na yun, napuntahan ko na maraming beses. So, siguro by city na lang or by town ko kayo i-update nyo. Maya-maya doon tayo. Ikot lang sa lugar na banda.
Para yun na lang muna po. Mamaya na ako mag-update. Yun, update lang no, dito na tayo sa Bocaue. Yung kalsada na yan, Ciudad de Victoria, yun yung papunta ng Philippine Arena. Ah, ito pala yung nabalita yata na ginigiba sa Bocaue na pinatigil dahil mukhang okay naman siya tapos sinira. Yun yata yun. So, dito pa tayo sa Bocaue. Ah, yan na yung flyover ng Bocaue. Kasi may crossing yun sa ilalim. Yung pakanan yan, papunta ng Santa Maria, Bulacan.
Yan, Malolos.
Ano ma?
Lagpas pa ng Malolos.
Kakanan tayo ma. So itong mama ko kasi, nanay ko, hindi pa siya nakakalayo-layo na masyado eh. Ito pala tayo, Bocaue flyover. Mamaya na lang ulit. Guys, update tayo ulit, no? Dumaan kami ng matinding traffic sa Bocaue, sa Guiguinto. So ngayon dito tayo sa Tamay Tabang. Okay. So kung hindi kayo pamilyar sa lugar na ito, eh, tawag dito. Ito nasa ibabaw natin. Ito yung tren, ma. Yung NCR. Doon, dito tinatawag na Tabang Balagtas Road, parang ganun. Ano ma? Oo. So ito NLEX. Dito yung papunta ng Malolos. Yan. Malolos yan dyan. Doon kayo, dyan kayo dumaan nun. Barasoain Church, doon yun. So maiksi lang itong tabang na to eh. Santa Rita yata yung nakakasakop sa barangay na to. Parang ganun yata. So yung daan na to, papunta to, dire-diretso to, papunta ng Nueva Ecija. Maganda naman yung ano dito, medyo uminit. Ganyan na doon banda sa may Bocaue tsaka Guiguinto, medyo ano, makulimlim doon. So, may banta ng ulan doon. Okay naman. Ayos to ah. Jollibee na nasa truck. Jollibee na sa truck. Pag ano nakita na na, ayun lang.
May barkada ako dito eh. Dito sila nakatira malapit. May shop sila ng ano, coffee shop. Hindi ko lang alam kung makikita ko. O baka nilagpasan ko na. Sabi sa Google Map, meron pa tayong 12 kilometers. 12 kilometers pa yung layo natin dun sa simbahan. So, yun lang. Kita ulit maya maya. Guys, update lang ulit, no? Dito na tayo sa may Pulilan. Kanto, ang crossing ng Pulilan. Dito yung papunta ng Pampanga eh. Dito papunta ng Baliwag, Cabanatuan. Yan, diretso to. Pampanga, meron ding way dyan. Kay malit na daan kanina, pagkakaalala ko. So, yung kapatid ko, hindi ko alam, baka nandun na yun. Mabilis magpatakbo eh. Ako naman, sakay ko nanay ko. Ayaw mabilis. Okay. Bilis ko papunta. Mag-signal ko. Malapit na ako sa Isabel. Ano na guys, parang umuulan na. Dito, Baliwag na tayo. Umuulan na doon ma. Update lang, update lang. Sabi sa Google Maps, 500 meters. Bilis tayo sa kaliwa, sa kanan. Umuulan na doon ma. Kanan din tayo. Kailan malapit na oh. Tabi muna kayo ma. So guys, malapit na kami. Bila pang umulan nung kung kailan malapit na, okay lang, blessing yan. So sabi sa Google Maps, 600 meters, 2 minutes na rides. Lapit na to. Konti pa. Blessing, blessing.
Ayun naman oh. Ayun, nakita na. Ayun oh. So mula dito sa kung nasan kami ngayon lugar na to, kita na yung simbahan. Ganda. Parang pamilyar yung lugar. Parang napuntahan ko na dati. <clears throat> Pero itong simbahan na to, bago lang to. Sabi sa YouTube eh, 2 years old. Yung upload na 2 years. Kasi na St. Padre Pio. Dito na yung kapatid ko, nauna na sila. Siguro kanina pa. St. Padre Pio of Pietrelcina, Baliwag, Bulacan. So, dito na tayo. Ano? Saan? Diyan sa papasok? Sir, saan po pwede mag-park?
Ay, doon sa labas na sir, pwede na doon.
Pwede doon? Kanan? Ayun, dito, dito. Yun, sana may misa pa. Okay. Opya. I-upload ko to. Upload ko to mamaya. Ito yung ano, no, exterior ng simbahan. So, hindi ko alam kung anong barangay na nakasakop dito sa Sa Baliwag siya. Around Baliwag, Bulacan. Yan. Ito yung statue ni Padre Pio. Maliit lang siya. Kumpara dun sa may statue ng Padre Pio sa may San Jose, malaki yung mataas. Pero sa may Batangas, di pa ako napupunta doon. Siguro future, in the near future, pupunta tayo doon. Pupunta ako doon. Bibidyo ko rin. Papakita ko rin. Alam ko marami na nakagawa nun, pero syempre kanya-kanyang experience yan, kanya-kanyang vlog ba. Ito. Katatapos lang ng ulan. Ng ambon. Ayun sila yung kasama ko yan. Yung kapatid ko, yung nanay ko, tsaka yung hipag ko.
Hello. Yeah, statue. Statue.
Kaway, kaway ka. Kaway ka! Ayan. Record ka na. So ayun guys, nakaalis na kami ng Baliwag, no? Dito tayo ngayon sa may Malolos. Ah, liliko dun. Liliko. Pupunta tayo ngayon sa may Barasoain Church. Dito tayo ngayon sa may Malolos. Di pa kasi napunta dito yung nanay ko eh. So gusto niya makita yung Malolos. Yung Barasoain Church ng Malolos. Nagutom na.
Parang ngayon ko napasok sa lugar na to ah. So yun na, sana may misa. Doon kanina sa may Padre Pio. Ano eh, alas 4 pa yung misa. Dumating kami bago mag 3. So, ay makulimlim doon. Nag-decide na kami na hindi na hintayin yung misa, dito na lang sa Barasoain. Oh. <laughs> Comedy. <laughs> So, malapit na daw. 140 meters. Hey, seasons are changing and waves are crashing, falling over us. Tama ba tayo? Ayun, ayun, ayun. Ito na yung Barasoain. Barasoain. Tama ba? Ito. Ito yun. Ito yun. Yun nasa 10 piso. Ayan yun. Oo. Saan na yun? Saan kayo parking? Ito pwede mag-park. Ayun. May bayad to ma. Sigurado ma. Opya. Pasok. Magbabayad na agad, sir?
Pa.
Magbabayad na po kagad? Magkano po?
10 lang.
Ma.
May barya ka?
Wala. Sir, kahit saan pwede?
Apo, eto no, no, mainit po dyan. Eh. Doon muna.
Ayun, ayun sila.
Doon, walang init na.
Magbabayad pa.
Isa lang po, isa lang. Ah.
Salamat.
Ito po, 40.
Baka nyo ma. Salamat po. Hindi, baba na kayo. Hindi. Hindi pa nga huminto, Pogi. Mamaya, Pogi, hinga muna kami, hinga.
Oh, sige kuya.
No? Dito tayo ngayon sa may Barasoain Church, sa may Malolos, Bulacan. Ito yung simbahan sa may 10 piso. Video ko lang saglit. Dapat pala view lang, ano lang, no? Medium, no? Hindi yung super view.